Ayo mga kapugay, na dito na naman ang inyong Kuya Pats na pagkakapugay. Ano, ay ngayong araw ipapakita ko lang sa inyo ang ating flarings ng ating Shogun. Gawa nagka-flarings na ang ating Shogi. Aba ay aray, tinama, papakita ko lang sa light. Aw. Yan ay maya maya natin iisa-isahin ng kapiraso. Tingnan nyo naman, wala pa mga tornilyo yan lahat. Miski isa, wala pa mga katornilyo. Ay di na ay medyo pagkakaingay lang at di sa amin tapat di na ay para bang may ginagawang beach kay Mister Suabe. At di na naman sa may itaas din ay kwan, nagagawa ng aywan, bangka ata. Di sa amin igawaan na ng gawaan. Aywan ko baka di na magaling kami binto mga tao ay. Mga nag-iimbintuhan din eh. <laughs> Ayun, teka lang. Ay mag-i-intro muna tayo bago tayo mag-usi sa andini sa ating clearance na aray. Ay, aray nabili ko lang sa murang halaga. Ay maya maya ako sasabihin ng presyo pagka-intro. At ako lang may papakita rin sa inyo sa light. Ay guy, intro muna. Intro! Ay yo mga kapugay, teka lamang, ipapakita ko lang rin ating Dream Club na laro sa hindi pa nakikita rin ating larong aray. Aray, lagi ko nalaro, aray, ituturo ko sa inyo kung paano mag-register. Ayan, dahil nga baguhan tayo, pindutin nyo lang register. At pagkakadali naman din mga kapugay mag-register, tinan mo, ilalagay nyo lang sa may account diyan ang inyong cellphone number. At yan, pagka-type nyo lang sa inyong cellphone number, sa password naman, at baka ba mabuksan ng iba, eh, mahirap na. Ayan, di uulitin nyo lang sa compare na yan. Out tapos sa O T P iyan, ilalagay nyo lamang ang magsesend sa inyong cellphone number na code. May code sa inyo magsisend. Bago hindi pagkalagay nyo sa O T P yan, pindutin nyo lamang ang register. At pagkapindot nyo ng register, arang inyong makikita. Yan! Yan mga kapugay ang inyong makikita. I-X nyo lang isang ayan. Ayan, tingnan nyo naman. Kayo na ang bahala din kung ano bang inyong gustong malaro. Ari, pinapakita ko lang sa lahat ng mga hindi pa nalalaman aring ating Dream Club na laro. Ayan, tingnan nyo. Gusto ko lang sabihin sa inyo na ang favorite ko diyan ay ang color game. Eh, pero pagkakarami pa din sa may sulok, tingnan nyo naman. May mga Manila Racing na. Oh, kung sino mahilig sa karera. Ayan, ay, pwede nyo testingin diyan. Ayun nga pala, o, tingnan nyo. Ayan, pagkakadami, mga pusoy na tinatawag kayong mamimili-mili sa diyan. Ayan, dun nga pala sa mga kuan, gusto ko ba kung paano makuha, mag-cash out. Ay, meron tayo diyan sa may ibabang withdraw. Yan, pindot, ay, baka ayaw gumana. Yan, ay dyan naman sa pag-withdraw, ilalagay nyo lang inyong number sa GCash. At yan, kayo na ang bahala kung paano ba, hindi ko na ituturo sa inyo. At ramdam ko ba pagpira, eh, lahat eh, kaya na natin ako yan. Ay, din nga pala sa una, ay yan, dyan sa may taas na yan, may limang pisong libre. Ay, ang akin na may nadali ko na. At gawa nang ako'y napasarap nung isang kuwan, eh, ina. Ay, pero pagkakasaya naman sadya. Ay, ano, ay pwede kayong kumita kahit nasa bahay lang kaya. Kaya i-download nyo na ang larong Dream Club na tinatawag na ray. Guy, love you. Ay, yo, mga kapugay, nakita nyo na naman ang ating intro. Aba, at yan, may laro din tayong ipinakita. Aba, yun na lagi natin nilalaro dito. Ay, ngayon, aray, papakita ko sa inyo ang ating flarings. Ako'y flarings ng flarings. Eh, hindi nga pala rin flarings. Ano, pare? Pare ka, at sumama ka sa akin din eh. Ako'y flarings ng flarings. Ayun nga pala, ang tawag ng iba ay pairings. Pairings nga ba? Ang sabi?
Eh yun ang sabi, eh, malay ko ba, eh, basta sa amin din ang tawag ay flarings. Ipapakilala ko nga pala sa inyo ang napaka-pogi kong pinsan, are, si paring Gian. Kumpare ko na rin at gawa ng sim... Pare, pare ka! At yan na, imay nyo na daw, baka daw kayo may mga bakla dyan. <laughs> Yeah. Sorry.
Iwa, go.
Ayun ba, ayun ba sa bakla gusto may chicks na?
Eh.
Chicks, mag-chicks ka na ngayon, wag na, tama na pamamakla mo. Dapat ka na mama.
Shoutout nga pala sa karsyo kay Hanap Pilapil.
Apaw, crush mo ba si Hana Pilapil?
Hindi, hindi. Ito nga, joke lang.
Ay siya ka, ay tambay ka doon. Iyan eh, o nga, pakaganda ka ng batang yan. Pamagay na pamagay kayaw.
Ay, sige, sobrang ganda. Sobrang ganda na.
Aba, sadya. Ay, aray.
Ay, sobrang ganda sa dyan, ah.
Ay, bago natin i-shoutout ang iyong mga bebeng iyan, pagkakadami mo din naman bebe, ramdam ko.
Yeah.
Ay, aray, papakita ko lang ang ating itatama ka, mga pairings siguro nga, pairings. Pero sa amin din ang tawagan ay pairings, mali ko ba? Kung ano man tama, edi i-comment nyo. Aray, papakita ko ang ating pairings ng Shogun. Aray. Ay, ah, mga kapugay, aw, tingnan eh. Aw. Ay, tika pala. Imo-montage ko muna bago ko ipaliwanag. Ano, tingnan nyo muna ang montage at nang magkaintindihan. Ay, di makikita nyo sa montage ang ating papaliwanag. Gay, montage.
Ramoda ratatatato ra ratatatato ra ratatata ratatata Ramon.
Ay ano mga kapugay, nakita nyo ang ating pandigmang montage. Huwag nyo lang pag-intindi ng mga tilawak ng ating mga pandigmang manok din eh. At sadya naman din sa aming kapitbahay ay may farm si Paring Ben. Kumpare ko lahat din ng mga tao. Gawa din ng mga ang anak ng mga yon ay inaanak ko dati. Nung una-una. <laughs> Aray, papakita ko lang sa inyo. Tingnan nyo naman. Ayan, aring huli lang na rin kasama sa binili natin at saka aring ulo. Gawa ang ulo natin doon. Oh, yan, tingnan nyo, pinihit ko ng konti. Ang ulo natin na doon, ang ulo mismo niyan ng ating Shogun Pro ay wasak na. Tingnan nyo naman, pang Shogun, are-are yung, yung walang clutch. Yan, binutasan ko laang. Oh, yan, kita nyo naman. Oh. Ay, are, stock na re, aring dibdib, tsaka tapaludo, stock na yan yan. At saka aring, yan, guild na yan, tinimat pakalog-kalog, kawang pa. Yan, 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 oh. Wala pa mga tornilyo yan, oh. Ah, tingnan eh, kung may tornilyo. Aray, yan, nabili natin sa, nabili natin sa Tagaloksuhan, sa kumpare ka, kay paring Alex. Yan, shoutout sa iyo paring Alex. Ay thank you sa napakamurang halaga. Nabili ko lang ari sa limandaan, may kasama. Oh, hindi kami papakita yung isa. Are, isang palikpik na garn, ay dalawang garne magkabila. Tsaka aring ulo, at tsaka are. Yan, limandaan na lamang daw lahat. Ay gano'n kamura noon. Ay gawa na sa Shopee kung u-order ka, ulo pa lamang. Aring, aring unat huling are, ay para mahigit isang libo na. Ay di sabi ko, aray, pipinturahan na lang. Mag, sinong hindi bibili na rin sa murang halaga, lilima limandaan. Tsaka mura sa Jayo magbili at mura magpresyo. Yun yung nagagawa sa kwan.
Sa Ocampo. Eh doon kami laging nakakapagpagawa at sadya naman pagkakahusay din. Maraming maraming salamat Kuya Alex. Nakapagpagawa ka na ba sa Kuya Alex pare?
Dati ha, sa aking rider ha.
Saan? Ah, sa iyong rider. Ang iyong rider na nanabag.
Sumabog, sumabog, sumabog.
<laughs> Sumabog ka, sumabog. Ayan. Nakita nyo naman mga kapuge, ang napakaganda natin kaninang montage eh. Sa mga magpapamontage diyan. <laughs> I-P M nyo lang inyong Kuya Pugay ay tayo na may wala, wala tayong magagawa dito kundi pinakita ko nga lang. Eh di sa susunod papakita ko na lang din sa inyo pagka yung kusok bay i-repaint na at saka mag para ito tulong-tulong mo naman ako magliha.
Oo, ako na maglila. Ako, ba, ako bahala, ako bahala.
<laughs> Ayan, ay tingnan nyo naman napakapogi ng pinsan ko. Ayan, ay di i-mine nyo na. Oh, iya, si ining ata nagising. Lasahin ko ba yun ay nag-iiyak eh. Puntahan mo doon, boss. Oo nga, wala kanya mama diyan, puntahan mo. At mag-aatungal iyan. Eh magkakaingay tayo dito, delikado. Ay tingnan mo, ari pala. Ayan yun sa are sa mismo, sa Shogun ko, Shogun Pro mismo kasama niyan. Tingnan niya, linis kayo na kamay ka. Ana, linis kayo na kamay, parang linis ng walang ginagawa sa buhay. Sadyang kala mo kinis na kinis, ana. Pero madaming tasek. <laughs> Ay, huwag nila pag-intindihin ng kamay ko. At sadya namang tayo may sipag din ng kaunti sa buhay eh. Kailangan, oh, ba't ka ba natawa?
Hindi, oh.
Kailangan natin magsipag sa buhay dahil pag hindi ka nagsipag, Diyos ko pa, mangangamuti ka. Wala kang patutunguhan. Kaya kung ikay gusto mong, so kung ba umangat-angat ng kanta, hindi naman sobrang angat. Masama din naman ng sobrang angat. At sadya namang kuwan, ano mang sobra ay masama. Di ba sabi nga, oh, ay kaya tama ko, sobrang pugay. Yan, <laughs> sumama. Yeah, hindi. Ay, oh, hindi, hindi ako papayag. Hindi ako papayag para. Ikaw pare, payag ka masama ka.
Hindi, sadyang pugi ka na since birth.
Oh yeah, tama, against the lights. Against the memes ka dyan. Huwag ka dyan. Hindi ka mapakita kita. I-interview kita ng konti. Kung sakali naman magkakamotor ka, ay teka pala. Iiwanan nga pala din sa kumpare kong re. Iiwanan ang kay Kuya Pic Espesyal. Aalaga-alaga mo naman.
Uh, ini pupunasan ko ng sobrang gig eh.
Baka. Hapa, <laughs> pupunasan ng sobrang igay bago ipuhusto ko lang sa gamay.
Hindi ha.
Madadali ka ni Kuya Pic Espesyal.
Chichicks ko yan.
Si Kuya Pic Espesyal nga pala ay magtatrabaho at magtatrabaho, magtatrabaho na sa Laguna at gawa ng pinapupunta ng kanyang ate. Eh hindi naman namin mapipigilan. Masakit man sa aming puso't damdamin.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Drama ika. Hindi, Kuya Pic Espesyal, kung nanonood ka man ngayon.
<laughs>
<laughs> Ingat ka dyan, always. And I love you very, very much. Mami, miss kita. Best.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Yan, masusuro sa atin niya pag pinapanood tayo. Hindi si Kuya Pic Espesyal, inado ang ginugupitan pa ni Boss Matt. Tapos na ba?
Nakakuha ng barangay clearance.
Aba, ano bang pinupukpok sa likod? Di nga sa amin, masabi ko sa inyo mga kapugay. Ay, Umimbento na ng umimbento, lalo na ang aking tiyuhin, ang tiyo Ryan, yung nagagawa ng sidecar na ipinakita ko noon. Eh, di mo ang lakas ng loob, nakapagawa ng sidecar, eh, wala man lang ang experience ko. So, kung ba'y, habi, akin naman, ari eh. Sabi ko, iuot iyo, iba rin yung kuwan. Abi, nanonood daw siya sa YouTube. Abi, abi, ayos nga din. Kung ano-ano natututunan, kaya ikaw pare, mag-iimbento ka ba?
Nag-iimbento ko ng ano?
Nang. <laughs> Anteng.
Ng wala. Hindi.
Mag-tawag ang imbento ng anteng, yung bang may anting kita na pag nakita kita ng chick, sadya namang maglulupasay pag hindi nakahay sa ata.
Isiya. Eh, kahit naman walang, kahit ka naman walang anting eh, sadyang malakas ka na sa chicks.
<laughs> Kapaw, hayop na ito. Ay, yun tayo. Siyempre, sa buhay, chicks na nga lang, magpapawala ka pa. Eh, yun ang pagkakahirap mo. <laughs> Narinig at wala. Hindi pala.
Ikaw, daming chicks.
Hindi, iisa naman ang aking bebe. Kita mo naman. Si Charm lang sadya nag-iisa nating minamahal sa buhay eh.
Iya.
Kawasa. Shoutout kay Charm.
Ayaw ko i-confirm.
Ay, sabi ko kay Charm, huwag magko-confirm na kahit na sino mang taga din sa amin. At baka ba ako'y maagawan? <laughs> Hindi, sabi ko, sinabi ko sa kay Charm na huwag magko-confirm ng taga dito sa atin at baka ba, siyempre, chat mo good na hayop ka.
Hindi ya, hindi ya, hindi ya.
Tang ina mo kayo. Tsa, sorry po. Bad words, bad words. Bawal tayo magmura dito. At tayo ay nananabog. Ayun nga pala. Huwag niyo na maisip ang ating ads. At dyan tayo nagkakapira. Ayun nga pala yung mga pinopromote kong laro. Ayun, doon tayo nakakadalay. Kagaya ng mga pambili natin din sa mga players sa Shogun. Pero lagi nauubos lang. Ah, ngalay na ako. Ayun mga kapugay, medyo nangalay tayo ng kaunti. Kaya na mahimahinga ng kaunti. Ay nagkakaingay na naman din eh. Ay baka tapusin ko na rin ang video ito. At mo naman, pakinig nyo ba? Pukpok na ng pukpok na kung ano mang bakal ata. May sinisinsil ata sa may likod. Ayun, ay di tayo nagpapaalam na pare. Magpaalam ka na. Wala ka na ba isa shout out? Baka may nahuli ka pang kwan. Ano ba?
Meron pala, meron pala.
Sino ba? Sino ba yung shout out mo na?
Si yung chat kay Pare Paul.
Sino? Sino?
Babae.
Si Camille?
Uwa, yan.
Yung ba?
Magpapachat sa kanya. Nag-chat sa kanya eh.
Ano sabi?
Yan o, i-shoutout ko daw siya sa vlog ni Kuya Pats.
Oh, shout out eh. Isa iyo nagpapa-shout out eh.
Ah, ano pangalan nun?
Camille Manila. Yon yata.
Uh, shoutout sa iyo, Camille Manila. Ayun na.
Uh, taga Laguna ata. <laughs> Hindi, hindi Santo Tomas yata ra.
Tagal Laguna.
Hindi ko ay hindi ko alam kung taga saan ka man, basta Batangas din lang ata. Eh di yon, ingat ka diyan kung nasaan ka man, Camille daw. At syempre sa bebe kong si Charm. <coughs> Yeah, baka tayo madali, syempre nakakahiya naman. <coughs> Kailangan natin mag-ayos. Hindi na natin kailangan i-flex sa mga tunay nating minamahal sa buhay at dapat yun i, syempre, hindi ko nahahabaan ng mga message ko sa iyo, Charm. <laughs> Hindi rin, mapakita ko lang saglit ang mga playering sa lahat. Baka ba ang iba ay nasura lang. Ano ba dyan? Hindi naman nakita ng ayos. Ah, mapakita ko ulit. Oh, yan ah. Yan. Tingnan, ang shogun natin ah. Naka-racing dog taong shock na pinalit kay Boss Abs. At tapos, ayan, oh, tagas-tagas. Oh, tingnan eh. Tingnan yung mga tagas. Oh, yan, oil cell. At aray, naka-hero, ano tayo. Shout out sa Hero. Hero ewan kung ano ba. At yan, wala pa nga tornilyo. Meron pala namang isa. Oh, yan, tingnan oh. Isa at wala. Eh, bibili pa tayo ng kaunti. Eh, di yan, sa susunod na lang. Aring ang ating Daytona throttle, isalaysi pa. Oh, tingnan eh, nasa labas. Eh, hindi ko pa magamit. At baka ba paghigit yun ng isa yung manabog lahat, eh di Mahirap na. Ay siya, sa susunod na mga kapuge, i-like nyo ito kung nagustuhan niya at kung hindi, wala kayong magagawa kung hindi i-like. At yaw, nagkakaingay na nga din eh. Medyo may ingay aking pinsan kaya magpapaalam na ako mga kapuge. Sa susunod na ulit tayo magpangay-pangita. Ge, bye-bye. Ingat kayo lagi-lagi. Love you.